Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell, mga kaibigan. Mga kapatid, mga Filipino boxers na lalaban sa Japan. Mga kaibigan, isang babala para sa inyo. Huwag niyong gawing for granted ang laban nyo sa Japan, mga kaibigan. Mga Pinoy boxers na may laban sa Japan, seryosohin nyo pag-training. Di ba? Endurance, stamina, at saka lahat na lang skills. Kung pwede nyong i-upgrade or pwede nyong ma-improve. Alam nyo, mga kaibigan, sa huling laban ni Pedro Taduran at saka si Gyoka, mga kaibigan, na-notice ko doon, kahit lamog na yung mata ng Hapon at saka kahit bugbog sarado na, yung corner nito ay hindi pa rin pinahinto ang laban dahil nakita nilang lumalaban pa at saka baka makachamba pa ng body shot, baka tumiklop pa si Pedro Taduran. So ganun sila katindi, mga kaibigan, lalo na kapag championship fight ang laban. So pag may laban kayo sa Japan, kailangan matinding training at saka lakas ng loob, kapal ng mukha, at saka tibay ng panga ang kailangan. Dahil itong mga Japanese fighter, lumalaban talaga sila hanggat walang pumipigil. Yung corner nila, hindi nila pinipigil ang kanilang fighter. Diba? Kahit yun na, kita nyo na yung mata ni Shigeoka. Sarado na. Pero yung corner nila, walang balak itigil ang laban. So ganun lang, mga kapatid. Thank you so much for watching and see you on our next video. Yan, pawisan na. Bye-bye. Oh my God.